Madayaw na adlaw, mga kaibanan, for today's video. Yakadi ako sang ihimo na tindahan, samtang gabubo ng buwak, ay yakapansin ako ng GMA Network na unay magtiping silan ngani sang ina lugar. So, papansin-pansin dayon kita tara para mahimo kitang extra. Sa pagtaping kadi ng mga artista, madaigay kadi gamit. Una is ang lighting, yung power on, at yung mga script, at saka mga cameraman. So, madaigay pa kadi pati mga extra. Amo kadi an usahay haw maga-taping tag madugay matapos. Pero sang salida, tag 2 lang halos ka minuto. Sugod da yang kanilan pag-set up ng camera, light, hasta si Direk yakaabang na. Samtang ining mga artista, adi pagawas, kaiban sa mga fans, yagpa-picture dayon kita isab sabay kanilan. Hamay da kadi, basin mapansinon kita. <laughs> Tapos da yang kanilan taping, pauli da silan sang kanilan network. Isad ba kamo kay mga kaibanan, hapit pa ako ma-extra. Yakadto lang ako kanila nagpalapit. So, enjoy lamang kami pagtanaw, di uno-uno pag-acting, at least a learning experience yang katagawan ko adi sang Manila. Anday, thank you, bye-bye.